sa kasugbo anong abogado ni reklamo na ngadto sa ombudsman batok sa mga opisyal sa sugbo nga ni biyahe sa europa ni biyahe sa london samtang gikusokuso ni bagyong tino ang sugbo straight to the point kata ro buntaga mahigala kay gigihanas ombudsman ron mga sokintig paminaw onya kung atong tan-aon mahigala si doc frasco mga sokintig paminaw ni ana ni hatag nag statement mga kaigsuonan O unya sa iyang paghatag og statement ni Ingon siya nga kadto kuno iyang biyahe dito sa Gawasan sa katong mga mayor mahigalang ilang ipang dala dito. Matod pa sa itong nahibawan. Nga ang katong mga mayor, bakasyon man Nga si Christina, una nang namahaya, ganing siya kay siya kuno mahigalang o'y head sa Philippine Delegation sa World Travel Market. Hmm, patuuhon po ng publiko. Shout out nga tong Christina Garcia Frasco. Patuha imong mamaday. Ayaw ang katauhan. Hmm? Ang paghatag o priority. Naghantan ni pagtagad, rubutaga mga higala. O giingon lagi nga si Gwen, ha? sa iyang panahon, giuna yun mga higala, priority yun ang suruy-suroy. Bahala na lang mga kaigalaan ang mga hospital sa mga tambal. Bahala gawin doktor o mga nurses. Basta unahon yun ang suruy suri sugbo. Ah, karon si Christina gipadayon. Di naman madali, ma dali di naman madayon, may gana suruy-suruy sugbo. Tuwa suruy-suruy London. <laughs>